Hello guys, andito tayo ngayon sa may sale na bahay. Eh, siyempre nagtingin-tingin tayo dito baka sakali makahanap tayo ng ating matirhan. So ito yung nakalagay dito na sale. Ayan, 4 bedroom. Ayan siya oh. For sale. Harcourt Essential. Ayan, for sale. 4 bedroom, 2 car and 2 shower. So titingnan natin doon sa likod. Yan yung ating munting sasakyan. So shout out sa mga kababayan natin dito sa South Australia, no. Naghanap tayo ng matirahan baka sakali. Oh. So dito yung paradahan niya sa likod. So ayan. Oy! Ito yata yun. Yung paradaan. Parang iba naman na. So ayan, no. Gaganda ng bahay dito. Kaso nga lang, ito yung bali yung paradaan niya. Ito yung likod. So dito tayo papasok kung sakali. Yan. Okay na yan. Maluwag na. Diba? Ganda ng mga bahay rito. Kaso wala nang mga nakatira. Nagsialisan na rin. Lumipat na rin sa ibang ano, sa ibang area. 3 to 1. Yan oh, meron din dito Wicks. 3 bed, 2 bath, 1 car. Yan. Wicks naman McLean. So ito yung ating binisita. Yan yun, oh. So ang hirap maghanap ng maupahan. Dito na yung pamilya mo. So ibang area pala ito. Yung bahay kanina. So ayan oh. Ganyan lang siya sa likod. So ayan. Dito yung kasama natin si Mr. Gumangan. Ayan oh. Diyan na yung park sa harap oh.
Ha? Meron?